Ito, pagpasok lang natin, sumalubong na kagad yung ating mga alaga. Nag-aabang sila dito sa ating labas ng pinto. Kasi unang-una, pag once na nakita nila ako dito papasok, alam nila na may mga pagkain na naman pong darating. So ayan po sila, naghihintay sa atin. Ito, basang-basa na sila, naghihintay sila. Oh. So saglit lang mga kaalaga. Mag-mix muna tayo ng inyong mga pagkain. Mamayang konti, magbibigay tayo sa inyo ng ayuda, ha? O, saglit lang, ito yung mga season natin, ha? Ayan po, basang-basa na sila. Ito. So ito, papasok tayo ngayon sa ating RTL cage dito sa loob. Ayan, oh. Nag-iingay na sila, siguro gutom na. So ngayon, as of maaga pa, meron na silang dalawang itlog sa loob. Ayan po. Saglit lang, papasok tayo. Dito din ako sa loob nagmi-mix ng mga pagkain ng ating mga alagang native sa loob. Magandang araw po sa lahat. Ngayon po, sa araw na to ay medyo hindi po magandang panahon ngayon sa amin dito. So kung titingnan po ninyo sa likod natin, sa gilid natin, yan po. Maulan na po, magmula pa po kanina madaling araw. Sinamahan pa po ng brown out. So kaninang madaling araw hanggang ngayon, medyo wala pa tayong ilaw. But unfortunately, hindi naman masyadong big deal sa atin kasi nga yung lugar dito malamig. So binuksan na po natin yung bintana natin para po medyo makakapasok po yung simoy ng hangin. So ngayon sa araw na to, magpapakain na po tayo ng ating mga alaga dito. So yun nga, maulan. So naglagay tayo ng medyo pagtakip sa ulo dahil po ay alam niyo naman, ang kalusugan ay ang ating kayamanan. So samahan niyo ako sa araw na to. Magpapakain tayo ng ating mga alaga at saka yung ating mga alagang nangingitlog. Ating papakainin din sabay-sabay na silang lahat, lahat ng ating alaga ngayon. So bago pong lahat, salamat po sa ating bagong subscriber ngayon, si Boss Farmbell. Farm Boy po. Salamat po sa iyong tiwala at saka please, huwag po kayo magsasawa at kung may mga suggestion po kayo sa atin, boss, welcome po kayo at tayo po ay open po tayo sa mga suggestions natin. Salamat po sa iyong tiwala sa channel natin. At sa shoutout po sa mga lahat, hindi ko man kayo maisa-isa. Salamat po sa inyo. At samahan niyo po ako ngayon sa araw to, magpapakain po tayo <laughs> ng ating mga alagang hayop at saka yung ating mga halaman dito sa ating area. So magmula dito, magkikita-kita tayo saglit lang. Ito po yung aking mga tirang mga pagkain kagabi. Ayan o. Kung titingnan natin, so ito po yung ating mix nitong mamaya. Ito po yung pagkain natin sa ating mga alaga rito, mga native. Ginagawa ko po yung mga tirang papangkanin sa gabi. Iniipon ko po yan. Tapos ay nilagyan ko po ng corn hull at saka pellets at saka yung konting crack corn. Nahalo ko po sila. Yan na po, para at least medyo makakaminos tayo sa pagkain. Ito po yung mga tirang pagkain kagabi. Ibibigay po natin sa ating mga itik para at least ay hindi po masasayang yung mga pagkain natin. So halika, samahan niyo ako, papasok tayo dun sa ating area sa loob. So ito pa pala ang aking routine sa umaga. Bago ako magpapakain sa kanila, yung mga pupo po ng ating mga alagang RTL, nilagyan po natin ito ng corn hull. Ayan po. Para po ito ay iwas po sa mga langaw at saka sa mga mabahong amoy. So ito pong routine ko sa umaga. Lalagyan natin ng yan para yung mga matutuyo yung kanilang mga dumi sa umaga. Tapos pagdating natin ng hapon, ayan. So pagdating ng hapon, pag natuyo na siya, saka natin siya lilinisin. The reason is naglilinis tayo sa gabi kasi nga sa hapon, kasi hindi tayo pwede maglinis ng mga umaga kasi pa itong mga mangingitlog natin mga manok, hindi siya pwedeng ma-stress sa umaga kasi nga po yun yung oras ng kanilang pangingitlog. Ayan. So kung makikita ninyo, ayan na siya. Medyo malinis na. Tingnan, ayan o. So ayan, walang langaw, walang amoy. So ito yung routine natin lagi sa umaga bago tayo nagpapakain sa kanila. So nilalagyan natin muna ng corn hull yung kanilang mga dumi sa ilalim. So tuyo na. So ngayon, magpapakain tayo sa kanila kasi nga magsisigawan na sila. So itong kabila nating area dito, tawid-tawiran na to. Ito. So bukas po may delivery po tayo rito ng ating mga additional heads ng mga RTL nating mga manok. So ito po, yung ating area rito ay medyo maliwalas na siya kasi nga tinanggal na natin yung mga native sa loob kasi nga para at least yung loob dito, mga RTL na lang na mga manok na nangingitlog. Dito yung kahapon, yung naglilimlim dito ay pinisa natin, na napisa na po. So yung pisa niya ay magandang inahin ng native natin kasi nga yung 11 niyang itlog na pinapisa ko, na pinalimliman ko, naubos po niya lahat. So mamaya papakita ko sa inyo yung itsura ng mga anak niya at saka yung inahin natin na native na nagpisa po ng 11. Ito. So ito po yung ating mga patuka rito. Ayan po. Lahat po ng ating binibigay sa kanila ng mga pagkain ay may measurement po yan. Ay, So, let's see po ay kailangan po yung pagkain natin sa isang araw ay papasok lang siya sa 5 kilo. So, yung tatlong pakain tayo sa isang araw, so tinatsansya natin na hindi tayo lalagpas doon sa 5 kilos per day sa number of chickens natin nandito. Kasi nga po, pag hindi po natin na i-control yon, yung pangingitlog nila ay maapektuhan po kasi po ma-overfeed po sila. So, kailangan natin alamin yung mga measurement kung paano natin sila bibigyan ng pagkain. Hindi lang talagang bigyan lang ng bigay dahil po ay hindi po maganda po sa kanilang kalusugan at saka maapektuhan po yung kanilang egg production po sakasakaling ma-overfeed natin sila. So ayan po. So ngayon magbibigay tayo ng pagkain sa kanila. Eto na sila ngayon, oh. Eto. Ayan. So ganito yung routine natin sa umaga. Bago tayo magpapakain sa native natin. So ito pong sukat na to ay naka-measure po ito. Ito, ayan. Ito lang siya lagi sa isang hilera. Isang sukat na ganito para po yan sa isang meal nila. Ayan. Kung susumahin ko po itong lahat, sa isang araw ay abot siya ng 5 kilo. Ayan. So kailangan po balance yung paglalagay natin. Pero pag mga around 9 o'clock, pinapasok ko uli rito para at least gusto kong ipapantay po yung kain na nila na kasi po hindi naman po lahat naubos. So pinapantay po natin para at least makonsume nila lahat. Ayan po. So ito, dito naman po sa taas. Same procedure lang po yan. Ayan po. Ayan, oh. Ayan. O, kain na na. Ayan na sila, kumakain na sila. Oh. Ayan. So, kagabi, nag-apply tayo ng vitamins nila. Mayroon tayo sa gabi na ibinibigay na vitamins nila para po pangdagdag ng sustansya sa itlog. Tapos sa umaga, nagbibigay din po tayo ng panibago na ng vitamins at saka pampadami ng itlog nila. Ayan po. So ito, nakakain na sila. Ayan o, kung titingnan natin. Ayan. Ayan. So para po minsan masisigurado ko kung pantay yung pagbibigay ko, kinakapa ko po yan, ayan, ganyan. Tapos pinapantay ko po lahat sa kanila. Ayan, pinapantay ko po at least para po ay makukonsume po nila lahat. Ayan. So ayan. Kain muna kayo dyan. At saka Itong mga alaga natin, pag sa umaga talagang mag-iingay sila. Mag-iingay. Ayan, tingnan mo kung marinig yung sounds, nag-iingay talaga sila. Parang mapansin sila. At saka itong mga signs na yung nangingitlog na yung mga RTL ninyo. Ayan po. At saka yung matitingnan sa mga palong. Yung mga palong, o, tingnan mo. Ayan. Ayan. Yan na yung mga nangingitlog na mga palong. Itong isa rito, ayan, na maliit pa yung palong. Ayan. Medyo siya pa po yung hindi pa po nangingitlog. So mga 90% pa lang po yung mga nangingitlog. Meron pang 10% na naiiwan. Siguro hindi pa siya umabot dun sa saktong bilang sa buwan. Ito po mga idol. Ayan, naglagay na po tayo rito ng, ito. Nakamix na po ito. Ito po yung mix ng corn hull, pellets sa konti at saka corn. Minsan po nag-apply po tayo nito. Kasi nga medyo mahal ito po yung nalagay natin sa ating mga alagang hayop. Ayan po. So nag-apply po tayo ng King's Vita Plus. Ito po yung nakikita ko lang din po sa mga kasama natin sa YouTube. Pero effective po. Effective po yung mga vitamina po nung binibigay sa atin ng vitamins na yan. Ayan. So ito po yung pagkain nila. So samahan niyo ako, magbibigay tayo ng pagkain sa kanila. Ito po. Ito, mag-iingay na yung aking mga RTL rito. So labas tayo rito para makakain sila maayos. Ito na sila, oh, nag-aabang na sa pinto. Ayan na. Halika, excuse me. Daan muna tayo. Dito. Oh. Ito. Meron tayo rito pagkain na, ayan, oh. Ha? Yan, kain muna. Tapos dito, lagyan natin ng tubig. O, kain na. Kain. Ayan, oh. Ayan sila. So, ito yung pinapakain natin, oh. Ayan. Ayan. Dito, ito yung ating brood dito. Ito po ay, op. Ayan. Kain lang na kain. Ayan silang dalawa. Tatlo po pala ito. Ayan. So dito. Oh, dito meron pa pala tayo rito. Ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo ng inahin natin na naglimlim doon sa kabila. Tingnan mo, gaganda ng mga Kaganda po ng kanilang mga sisiw, ayan o. Yan. Nasa 11 po lahat yan. So panibagong membro na po ng pamilya natin. Ayan o. Yan. Napaka-healthy po yung mga alaga niya, mga sisiw. Ayan ang mga alaga natin. Ayan. So successful po yung ating pagtsatsaga rito. Sana po may asawa ng Diyos. Ito po yung magiging ganap na mga alaga na naman yung malalaking mga manok. So pinapakain ko po sila ng booster. Ayan o. Ayan. Booster po sa mga sisiw para at least nilagyan ko po ng karton kasi po nalalaglag sila sa ilalim sa sobrang liit. Yan, native po yan. Yung amahin nito ay Rhode Island Red. Kaya lang itong ating inahin ay native na manok. So kombinasyon po sila. Ito. Itong isa na ito di sa kabila, ito po yung ating Shamo. Ah, ito. Oh. Ito, yung Shamo natin. Oh. Oh. Kung tawagin po natin si Cardo. Cardo po yan. Oh, Cardo, kain ka na. Ayun, oh. Ayan. So medyo maulan ngayon dito. Ito. Ito yung akin si Pancho. I mean, si Baldo po ito. Si Baldo. Ayo. Hindi na ito sa inyo. Kay Baldo na to. Ayan, oh. Ayan. Shh. Huwag kayo dyan. Huwag. Oh, ayan, oh. Kayo, kayo. Ayan. Doon kayo, doon kayo. Dito. Oh, dito, dito. Ayan. Kabila, kabila. Ayan. Oh, dyan kayo sa kabila. Uy, huwag na yan. Kika. Kay Pancho yan. Ay, kay Baldo pala. Ayan, oh. Ito, oh, ito. Ayan, oh. Ayan, oh. May sayo ka naman eh. Ano. Hindi sayo yan. Ayan, oh. Oh. Itong si Pato. Oh, itik. Oh, ayan, oh. Napakaamo nitong aking itik na to. Ah, ito. Sige, kain. Kain lang. Sige, wala na ibang kakain ito. Ito. Oh, sige, kain. Ayan, oh, mga sisiw natin maliliit. Ayan, oh. Wala tayong ibang ano sa kanila. So kahit maulan, kailangan natin itong papakainin dahil po ito ay ang turing ko po sa mga itong alaga ko, yung mga tao, pamilya ko na rin po ito. Ayan, oh. So kahit maulan, kailangan nating asuhin yung ulan para at least mapakain natin yung mga alaga natin. So ito lang po yung aking pinapakain sa kanila. Papatay na si Pancho, wala, si Baldo, wala na makain dahil nga yung aking mga native, I mean itong mga 45 days ko, ang lalakas kumain. Kaya lang, lugi itong aking itong tandang ko na to dahil nga eh, siya dito may tali, nakakain sila ron. Pag naubos nila doon kabila, tatawid na naman sila dito. Wala na makain itong aking tandang. Ito yung Rhode Island po itong manok na ito. Ay, ito.
Ayan. So kaya nga lang sa sobrang dami nila, nag-aagawan sa pagkain. Eto. So pagkatapos ito, maglalagay pa tayo ng patubig sa kanila. Ayan o. Ito. Wala na oh. Ayan o. Ayan. So ayan, wala na, empty na yung ating timba. Ito. Ito, ito. Ayan. O, kita mo. Para lang dinaanan ng bagyo yung ating pagkain dito. Ayan. Lalakas kumain itong mga alaga natin. Kukuha muna tayo ng tubig para dun sa lalagay nating inumin sa kanila. At saka meron pa po tayo dito alternative na pagkain. Ito po ay ano po ito? Yung sa ano po, harvest na po ng mga palay. Ito po, ayan o. Yan. Binibigay ko pa ito dito sa kanila. Shout out po pala kay Buddy Brian. Siya po yung nagbigay nito at saka si Jade. Ayan o. Ayan. So alternatibo po natin, alternative po natin pakain ito sa kanila. At least pag natapos na mag-breakfast dun sa ating patuka na feeds. Ito naman po ay nakukuha lamang po yung mga pag nag-aani ng palay. Ito yung mga natira-tira sa machine. Yan, sa freezer pala. Yan ay iniipon nila at saka pinapakain sa mga alaga. Ayan. Ano kayo dyan? Kuha muna tayo ng tubig. Ito yung feeder natin na nilundan na natin ng tubig para at least dito paikot-ikot na sila. Meron silang tubig at ito yung ating inuman din o paliguan ng pato. Itik. <clears throat> So, sa likod ng ating maliit na bahay sa ating mga alaga, dito po yung ating outlet sa tubig. So, yan. So medyo hindi komportable kumilos ngayon kasi maulan. Pero at least okay lang kahit may ulan. Kailangan natin yan kasi pang dilig po sa ating mga halaman. Oo, mga halaman natin dito. Ito po yung liguan din ng ating mga itik. Ito, bagong tubig na naman nila at least.